Kidnap to! Yung babae lang kailangan namin! Halika! Kung ayaw madamay, bumaba ka! Baba! May nakialam!
Pakibukas yung likod para malagay na yung mga gamit.
So, alam mo, mataas ang palitan nito ngayon ah.
Nakuha mo na ang gusto mo. Ano pa ang hinihintay mo? Pwede ba? Bumaba ka na?
Bababa ako kung kailan ko gusto. Tsaka, ngayon nga lang ako nakasakay ng tsiding eh. Ang sarap pala nito. Oh, para akong, para akong presidente. Oh, oh.
Team one, positive ang suspect. Alisto kayo dyan. Mercedes-Benz four five six. Team one, sinusundan na namin ang suspect. Papunta na dyan sa kinaroroonan ninyo. Copy?
Kopya, kopya. Handa na kami rito.
Kidnap to! Yung babae lang kailangan namin! Halika! Kung ayaw madamay bumaba! Baba!
May nakialam! Bilisan mo! Bilisan mo! Ano ka ba? Dali!
Miss, jacket ko. Akin na. Paano yan? Wala na ako atraso sa'yo. Quits na tayo. At saka itong pera mo, pambayad mo lang sa akin sa pagkakaligtas ko sa'yo. Bye. Quits na tayo ah.
Ang sabi ng mga pulis, ng mga big-time kidnappers for ransom ang nagtangkang kumidnap sa'yo. Ayon sa mga pulis, matagal nang wanted ang grupong yon. Hindi pala kita dapat pinauwi. Dahil kung may nangyari sa'yo, hindi ko mapapatawad ang sarili ko.
Papa, hindi nila ako makukuha. Ang galing-galing kasi ng hold-upper na nagligtas sa akin. Kung nakita niyo lang, hahanga kayo eh. Bawat barilin niya, sapul. Parang bida sa pelikula.
Hindi dapat ang ganong klaseng tao ang hinahangaan mo. Kahit na magaling pa siya, hold-upper pa rin yun.
Tama ang pinsan mo, Teresa. Ang dapat ngayon, ikuha kita ng personal bodyguard. Yung bang hindi kayo hihiwalayan kahit saan ka magpunta.
Uncle, mahirap magtiwala sa ibang tao ngayon. Hindi tayo nakakatiyak. Kahit papaano, hindi ko siya pababayaan. Dahil pinsan ko siya. Ako lang ang magbabantay sa kanya.
Tama ka.
Pasensya ka na. Ayoko sanang gawin yun pero nagipit ako. Alam mo namang kailangan na kailangan ng nanay ko ang pera. Ako naman, broke na broke. Ikaw kasi, ayaw mo ako bigyan ng kayod. <laughs> Biro lang yun ha. Pero pangako, hindi ko na ulitin yun. Patawaran mo na ako.
Mm. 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 Tama na. Busog na ako. Tagal naman ni Marta. Sabi niya uuwi lang siya para magpalit ng damit.
Eh, na-traffic lang ho siguro yun ay. Pero wag ho kayo mag-alala. Parating na ho yun. Tsaka, pinabili ko na rin ho siya ng gamot para sa inyo.
Alam mo anak, matagal-tagal na rin ako dito. Malaki na rin ang nagagastos natin. Wala ka naman pirmihang trabaho. Baka yung perang ginagastos natin dito eh galing sa masama. Ha?
Ah, kasi po, Nay, yung makina ni Mister Galvez, naibenta ko po kasi. Kaya nakakuha po ako ng malaki-laking komisyon.
Mabuti kung ganon. Pero anak, alam mo, mas lalakas ako kung makikita ko nagpapakatino ka na.
Abay, dapat gumaling kaagad kayo ngayon.
Mm.
Dahil etong anak ninyo, eh good boy na. Palasimba, relihiyoso, at born again charismatic pa.
Mm. Mm.
Kung gusto niyo na eh, pasukin kong lahat para gumaling lang kaagad kayo eh.
Mm. Mm. <laughs> Naku to.
Hmm. Yan ang gusto ko sa inyo, inay. Tumatawa.
Mm. Mm.
Ah, ah. Wala. Ang kulit mo ah.
Ano ba nangyari? Iisang tao lang yon. Muntik pa kayong maubos.
Nabigla kami, tol. Hindi mo naman itinimbre sa amin na may alalay palang trigger yung pinadudukot mo.
Hindi lang basta alalay. Sharpshooter. Apat ang natigok sa atin, tol.
Hindi alalay yon. Hold up. At naunahan lang kayo. Dahil pag-alis pa lang sa airport, nakasakay na yun sa kotse ni Teresa.
Oh, gano'n naman pala eh. E di walang problema. Kidnapin na lang natin ulit. Kaya lang, sa susunod, eh, siguraduhin na natin.
Huwag muna. Meron ako naisip na ibang paraan.
Mas pagkakaperahan natin kaysa sa kidnap for ransom.
Ano yun? Ha? Sige na, sabihin mo na. Huwag mo na kami sinususpense. Sabihin mo na nga kasi.
Saka nyo na malalaman pagdating ng panahon.
Eh kung mas big time, di okay. Masusunod lahat ng trip natin. <laughs>
Papa, saan naman natin patitirahin yung mga squatter? Hindi naman pwedeng basta-basta na lang natin paaalisin sila sa tinitirhan nila.
Bakit ba sila ang iniintindi mo? Kung tutusin, dapat pa nga sila magpasalamat dahil matagal na nilang pinakikinabangan yung lupang hindi kanila.
Teresa, tama si Uncle. Kung hindi tayo kikilos at magtatagal pa sila ron, lalo tayong mahihirapang paalisin sila ron.
Pa, I'm not trying to go against what you want. Ang sinasabi ko lang, dapat kausapin niyo sila ng maayos. Kapag ayaw pa rin nilang umalis, saka kayo kumilos.
Kung ako lang, i-demolish ko na mga yan. Pero pagbibigyan kita. Kapag walang mangyari sa pakikipag-usap mo sa kanila, tsaka ako kikilos.
Sige.
Bossing! Bossing! Bossing!
Ano ba? Kumakatok ka para may sunog ah.
Boss, kasi, kasi ano eh.
Anong boss? Kuya!
Kuya Boss, eh, andito yung anak ni Mister Villaroman. Kinakausap yung mga taga dito. Sinasabi niya na magsipaganda na raw tayo para umalis dito sa lupa nila.
Ganun ba? Halika. Tignan natin ang galing ng mayayaman na yan.
Dahil ba't sa mayaman kahit mahirap kami, pwede nyo nang gawin ang gusto nyo sa amin? Nagkakamali kayo. Kahit na ganito kami, kaya namin paglaban ang karapatan namin.
Hindi naman namin ho kayo pinaalis ngayon. Binibigyan lang kayo ng babala para makapaghanda. Kung ano man po ang magiging problema, tutulungan namin kayo. Huwag kayong mag-alala.
Kung gusto nyo kami tulungan, hindi nyo kami paalisin dito. Dito na kami tumanda. Dito na pinanganak ang mga batang to.
Tama si Chairman doon.
Kaya kahit anong mangyari, lalaban kami.
Milyonaryo ba kayo, di ba?
Hindi ba makasama? Lalaban tayo!
Laban tayo!
Paraanin niyo kami! Paraanin niyo kami! Andito si Brando! Tutulungan tayo!
Bakit, Chairman? Anong problema?
Ikaw?
Ikaw rin? Di ba quits na tayo?
Magkakilala kayo? Sino siya?
Siya yung matapang na lalaking nagligtas sa akin sa mga kidnappers.
Ha, ganon. Eh di ikaw din yung mandurugas na humold up sa kanya. Pare, ang laki ng katawan mo. Kawatan ka pala. Marami namang marangal na trabaho ah. Bakit hindi ka magbanat ng buto?
Wow, pare. Ang aga-aga, ang lakas ng tama mo. Korteng lalaki ka pa naman. Daig mo pang binabae. Putak ka ng putak. Hindi ka naman yata mangingitlog.
Sandali, Teresa. Mayabang eh.
Hey! Ano ba nangyari sa ba't hindi ka? Habrado! Mga nagulangan ka! Ano?
Hey!
Ano? Ano?
Tama lang yun.
Bakit? Ano? O sige, isa pa, isa pa! Sige, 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 awe! Awe tao! Awe!
Yan! Sige, Brado! Brado! Papo yan! Papo! Brado! Yan!
Mga kasama, anong dapat sa taong ito?
Itapon! Itapon!
Boss!
Oo!
Itapon? E di tapon!
Ay! Teka! Wag! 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 Ay! Ay! Ay!
Kayo, kung inaakala ninyo mapapalis nyo kami dito, nagkakamali kayo. Kahit magkaubusan tayo, lalaban kami.
Ano? Lalaban ka pa? Umawa ka dito!
Ihulog dito.
Dito!
Sige. Ano? Sarap ba?
Balik ka dun!
Sana araw-araw ganun ka. Alam mo, ngayon lang talaga kita na ipagmalaki. Sayang nga lang, wala ako nung mangyari yon. Dahil kung nandun ako, tsak, kasama mo rin ako makikipaglaban.
Totoo? Talagang tutulungan mo ako?
Oo naman. Ngayon pa kaya na alam kong nagbago ka na?
Alam mo, Irma, masarap pala ang hindi kinatatakutan. Masarap pala ang kinatutuwaan ka ng kapwa-tao. Ngayon, pakiramdam ko, talagang ipaglalaban ko kayo. Kahit ibuhos ko ang sarili kong buhay, gagawin ko. Para sa mga kalugar natin. Lalong-lalo na sa'yo.
Totoo?
Oo naman.